Sa mga Toto Kevzz Vlog natin yan. So, nagdi niligo natin yung aso natin. Yeah. Belgian Carbonado. Tsaka yung ito yung sa aso, yung Belgian Sable. Black Sable. Kasi marami yung garapata nito. Gumamit kasi ako ng Ivermectin. Namitan ko nasa two weeks na yan eh. Kaso pag una kong gamit sa ng dalawa, nilagay ko dito sa noo nila. Ah, hindi noo. <laughs> Dito pala, dito sa likod. Nilagay ko dito. Ito yung gamit ko, Ivermectin. Kaso hindi effective. Kaya bumili ako ng ano, anti anti-mango shampoo dito sa Puppy Paw, Puppy Paws. Dito sa amin, malapit lang. Doggy's Choice. Ito yung binili ko. Tapos yung ipinagbabawal na technique. Sabon. Dito binili ko sa Shopee eh. Nagtrending kasi ito na wala daw mga garapata. Pero pagpatak ko sa aso ko dito, lalong lumala, lalong dumami, kaya niligo ko ulit. Sabi kasi dito sa Ivermectin, one month daw before paliguin, kaso niligo ko na eh. Di ko na matiis, maraming garapata. So, niligo ko, ginamit ko ulit ito. Bumili ako ng anti-mango shampoo. Mango, <laughs> hindi ko alam basta. Sa, basta ito, nabibili ito sa lahat ng ano, ng binibila natin ng mga dog food, sa mga puppy paws, ganun. So, ayan. Hintayin na lang natin ano yung kakalabasan. Right. Tyler, bye-bye. Yee. So, what's up, what's up mga Toto Kevzz Vlog natin dyan. Pasensya na tayo, di pa tayo nakapag-upload sa M L natin sa YouTube kasi nag-worries ako sa mga aso ko. Ito yung binili ko na Ivermectin, nag-trending sa TikTok tsaka Facebook. Binili ko. Nilagay ko dito sa aso ko dito. Tsaka dyan. Dalawa sila. Nung nilagay ko mga two weeks ago, dumami yung garapata. Kaya niligo ko. Sa instruction kasi nito is one month before ipaligo, i-, iligo yung aso. Aso hindi ko matiis, two weeks pa lang, niligo ko na. Bumili ako ng ano, ito. Ito yung binili ko. Tsaka ginamitan ko ng ano, sabon. Hindi ko matiis kasi maraming garapata. Sa akin, depende sa inyo nani, kung naniniwala ko sa Ivermectin na to. Kasi nagtitrending to na lagas ng mga garapata. Para sa akin, hindi. Mas lalong dumadami. So, kayo nang bahala. Umusta mga Toto Kevzz Vlog natin dyan. Kaya pinaliguan ko. So, wait na lang tayo sa kanilang ano, sa kanilang kung ano mangyayari kung mawala ba yung garapata. Ako, may scam ako nito ah. Ivermectin. Nice one. What's up mga Toto Kevzz? Bye-bye. So, antayin na natin kung ano mangyayari kung mawala ba lahat ng garapata. Ito meron yan, oh, garapata oh. E, cheese.